So pa-change oil ta karon og magpa-ilis tag coolant kay magtulo ka tuig na na motor. Sa tulo ka tuig ang gidagan na sa motor is twenty thousand nine hundred eighty. So hapit na mag twenty-one. Grabe no. <laughs> Ginagamit siya ni permente. So ato atoan karon kay sa MOTOMICO. Dira sa may sa may bago. Nag-inquire inquire ko murag pa ang serbisyo niya brato pod, affordable lang. Normally nagapa nagapa change oil jud ko sa kuan jud sa kasa sa Kawasaki. Ay yeah, murag ever since dira jud ko nagapa change oil. So first time ni nga magpa change oil ko. So para ma-aware lang pud ang tanan ba nga pila jud gastuson ani. Para may idea unsay mga obligasyon bago mo mopalit og or mag-decide. Isa ni sa inyong decision ba nga kung gusto mo magpalit og kanang mga higher C C nga motor, ang maintenance. Isa jud ra ang maintenance jud basta-basta. So kani akong motor Z nine hundred, upat ka litro ni, four liters. So basically upat ka litro nga oil ang gamiton na ni. Ay dili jud mahurot ang upat, pero paliton nga oil upat ka buok. Nga dapat katong oil jud ani kay katong pang fully synthetic oil jud ginagamit ani. Katong lagkit jud kay ba. Para na po may idea pila jud gastuson kanang mga change oil, mga basic ra siya. So kani akong motor, ginapa-change oil ako ni every five thousand. Para nakabutang sa manual siguro every six thousand. Actually kani siya overdue na jud kay ni siya. Karon lang ko nakahigayon. Para na rin idea ba kay isa jud ni sa inyong i-consider guys, basta kanang naga-dream mo og kuan mga higher C C nga motor. Syempre kita man jud naman jud tay mga pangandoy, okay ra jud kay na. Uh, ikaw lang jud ninyo ihuna-hunahon lang ninyo nga ang pag-purchase sa isa ka bagay kay dili lang dira mag-end kay isa sa i-consider kani maintenance sa motor. Medyo mukuan jud siya gamay, mo mas mahal-mahal siya gamay kaysa sa mga lower C C nga motor. So wala siya need yung consider. Ang isa po kay i-consider kay ang gasolina. So makompare na ko ni siya murag twenty kilometers per liter akong nakuha na ni na kanang kuha na siya kanang normal mode lang na siya, pero kung waswas mode siguro mo seventeen na na seventeen kilometers per liter na dira. Pag uh, biyahe ko kanang Buda back and forth, murag ang ako magasto siguro six hundred, mag three hundred padulong, three hundred pabalik, inana usually. So feel na jud ako nga murag kailangan na jud siya i ano kay medyo hinay na siya, pero dili ibig sabihin nga hinay nga <laughs> hinay nga hinay, pero ma-feel jud nimo tong kuan ba bagong change oil, lahi ra jud. After ma-change oil kay i-test drive na to sa Eden. Ito tag Eden, magpahangin ta dito, mga P or something. Let's go. Anyways, ako kay mara uh, umutimay ko kay naa siya sa Golf View. Kung nakatuod mo na.
Paglampas nimo diri sa Puan. So naa ko diri sa Puan. Naara na sila diri dapit. Naa diri dapit ilang shop. Asa man to ilang shop nawa man? Nalampas ba ko or no? Ah, wala. Dire, liko mo dire. Uh, Solariega de. Nakalimot mo ko sa subdivision Solariega. So diri amo, U-turn mo diri. Makita na yung MOTOMICO dire. MOTOMICO. Tara ilang ko. Medyo nakuha na di ang ilang karatula na. <laughs> Daghan jud og customer ron. Ito, ma-entertain pa ta ni. Boss, change oil ba? Change oil. Pan, change oil og kanang pailis na akong coolant. Oh, oh, flashing ba? Tapos sila mga baligya diri nga exhaust. So mamalit og exhaust na sila yung mga short pipes diri na mga long pipes. Inani man to akong kuan dati oh. Akong tambutso. <laughs> Hinayan mo kog tingog. Tapos sila baligya mga oils. Ano po sila legit ilang product stand. Daghang sila accessories diri na yung mga grips, mga cords, mga bags. Kompleto na eh, gusto mo diri Oxlight, na po diri. Tapos sila baligya sa kaning aligid Beast, Beast Tires, murag sikat man ang Beast, Beast Tires. Mao na dire. Na ipahulat ang motor kay init kayo ang morning oil nga gamiton. Ams oil. one hundred percent synthetic twenty W fifty. Mao po niya ang oil filter. Genuine Kawasaki. Nani kada ko ang oil filter sa big bike guys. Parehas kada ko sa oil filter sa sakyanan. Ano siya? Mao nang coolant gamiton. Ang brand kay Beast de la. Sirit na.
Wala nag-ipon.
<laughs> First time.
Ah, first time?
Flashing.
Hey, sir. Guys, naman na ta. Boss, salamat. Okay. Thank you. Test natin. I-test na to ang bagong change oil. So basically maka-feel jud tag difference ani kay salamat kay gi-kuan pod nila, gi-appeal pod nila chain clean. Woo! Ah, lahi ra jud. <laughs> Grabe. <laughs> Ka-power. Oh. <laughs> Ah, lahi. Lahi ra jud ang bagong change oil. Grabe. Kusog kay mo arangkada, gaan kay ang motor paminawon. Test na to ah. Ah. Ang bago. Um, ang total na gasto kay kuan, ah, three thousand six hundred para sa oil and one thousand two hundred para sa, so a total of four thousand eight hundred. So I think not bad na jud siya kay change oil ako na coolant. <clears throat> Dati kung sa kasa ko magpa change oil four eight something, five thousand change oil lang. So medyo mas barato sa MOTOMICO. So mao lang to siya, four thousand eight hundred. Test na to ning performance sa bagong change oil ato tag Eden. Mga to guys, pagasolina ta. So far so good ang performance, good as new. Uh, five hundred sir. Ah. Na may card no? B-Power five hundred. Pagkas mo na to, ayan ang five hundred B-Power. Tayo mga to tag Eden. Ito ang i-test ning one performance.
Pila na puga ni mo ni sir?
Ah?
Pila puga ni mo ni?
two hundred plus.
one hundred plus?
Pudok ko.
Bawa ra ka?
Oh, wag mana ka, palit man ka. Kusog manghangin.
Asa ka ni waswas ni sir?
Tara, malita. Ana. Oh, Jinsan. Oh, bomba.
Pila na kasya ni sir?
Ah? Let's go. Test to Eden. Sir, wala ako.
Oops, naiyo. Woo! Grabe! Ah! <laughs> Di basta-basta. Magpicture tayo dito sa land of uh, tawag ni dire kay Santa Lucia. Uh, murag dire lang siguro nato i-end ang atong video. So mao to siya guys. Uh, good ang performance. Mga tigas na to, mag-ride pa ta ugma. So thank you and God bless.